Napagod ako sa ginagawa ko ngayong umaga. Ay, naku, naninigas ang mga daliri ko. Grabe. Tapos nagka-paper cut din ako kaya medyo mahapdi. Ay, excited na ang mga doggos namin dahil nakita nilang may dala akong mga pagkain nila. Move, move, bud. Ang bilis ng dalawa. May nahulog na dalawa. Ayun. Kinagat agad at tumakbo agad sila. Buddy, you had two so far. No more. Ah, ah. May nakikita akong bagong ano, meatballs na turkey. Ayan. So, tinawagan ko agad si mister. Naku, naging happy ka nito dahil may nakikita akong ano, um, pagkain para sa'yo. Yun nga, turkey na meatballs. Alam niyo, maganda talaga mag-grocery shopping pag ano, sobrang maaga. Dahil walang ano, maraming tao. Minsan kasi nag-grocery shopping ako like right after um, a school pickup. Kaya minsan naiinis din ako dahil yung naglalakad ka, tapos merong mga uh, tao na nakatayo dyan sa kung saan yung daanan, doon pa talaga tumatayo, doon pa talaga nag-uusap, di ba? Pero hindi mo sila mapagsabihan dahil alam niyo naman yung iba entitled talaga. So, hindi nila naisip na pwede silang umusog doon sa corner, doon sila mag-uusap. Diyan pa talaga sa gitna. Ikaw pa yung ano, ikaw pa yung mag-a-adjust para hindi sila madisturbo, di ba? Natawa ako guys dahil pagbukas ko ng um, sasakyan ko, nahulog ang isang um, spaghetti squash para ito kay mister. Pagkahulog niya, doon pa talaga siya nahulog sa area na may snow. Eh, yung ano namin, yung uh, anong tawag dito, ah, uh, uh, driveway ay medyo ano siya, pababa, ganun. Ay nako, ito, ang bilis, nag-roll down talaga siya doon pababa, papunta doon sa driveway ng kapitbahay namin. Ako naman, hinahabol ko to, pero nag-iingat ako dahil baka maapakan ko yung ano ba, medyo uh, matigas na na snow, eh, very ano yun, uh, slippery. Kaya, ay naku, natawa ako sa sarili ko. Pero sa isip ko, kung nakikita ako ng ano, mga ibang kapitbahay namin dyan, talagang matatawa sila dahil um, ito, grabe. Ang bilis nag-roll ano, down. Ako naman lahat, takbo-takbo, parang kala mo ano yung sinasave ko ha, gulay lang pala. Bumibili din ako ng panibagong ano, container para sa pagkain o kaya prutas, mga ganon-ganon. Dahil ewan ko lang, pero yung mga container na ginagamit ko dito sa bahay, nawawala. Hindi ko na maalala kung sino ang ano, nanghiram o kaya, alam niyo na, pag may gathering tayo or kahit ano-ano, minsan ginagamit yung mga ano natin, uh, container para sa pagkain. Yung iba bumabalik, yung iba hindi. Kaya, nagtaka yung asawa ko, saan ba yung mga containers natin? Wala nang bumabalik, sabi ko naman. Sabi ko na lang, nakalimutan ko kung saan ko nilagay. <laughs> Sarili ko patuloy sinisisi ko ha. <laughs> Naisip ko sanang bumili ng marami nito. Ano siya for drawer? Drawer insert. Yan. Transparent. Um, para sa banyo, sa ano, drawer ni mister. Kaso lang, ano, ito lang ang tatlo. Tatlo ang natira lang. Isa, dalawa, tatlo.
Sayang. Tag-ano lang ito guys, uh, two dollars and ano ba yun? Basta ano siya, less than two dollars and fifty cents. Kaya, pwede siya sa kahit yung mga ano ba, maliit na mga containers or kaya mga maliliit na mga items, ilagay mo dyan, arrange mo para hindi yung kalat. Alam niyo, ang original na pakay ko lang talaga sa, um, grocery store ngayon ay bumili ng, uh, treats para sa mga aso. Ayan. Ay, ewan ko na lang, naparami ako guys. Pero, kahit naparami ako ng bili, yung mga binibili ko naman ay pagkain, uh, mga importante din ba, hindi yung nagsha-shopping lang ako para sa sarili ko. Um, saan na ba yun? Towel sa mga bata dahil alam niyo na, itong mga bata ko, di ba sinabi ko last time sa previous vlogs ko na pag gumagamit sila ng mga bagay, towel, damit, kahit ano-ano dyan, i-, isang beses lang talaga yan. Kaya lalo na like towels, gumagamit sila ngayon umaga. Towels dahil naliligo. Isang ano lang, hindi nila in-, hinahang para mag-dry tapos pwede gamitin nila ng bukasan. Ayaw nila yan. Pag ginamit nila yan, may wala na, hindi na nila gagamitin yan. Kahit mag-dry pa yan. Oo, parang di nila kaya. Hello, hello everyone. Good evening. We are outside Skate World uh, here in Branson. To ano na ngayon? Um, six P M I no, not six P M six fifty-four. Tapos magbukas ay seven P M. Ano na lang? Um, five more minutes. So, dito muna kami sa loob ng sasakyan para ano ba, warm. Tapos ano, sa harap namin ay yung ano, um, Fuddruckers pa naman. Nagugutom pa naman ako. Yan. Um, minsan kumakain kami dyan kasi masarap yung pagkain nila. So, Philip, do you think you can skate good in that one?
Skate good? Yeah.
Okay, that's good. That's the spirit. Antok na antok na ang isa. Ang isa naman nandito, hindi ito mag-skate. Are you going to skate, Christian?
Yeah.
Oh, good.
Okay, mag-skate daw siya. Mabuti naman.
Ah.
<laughs> Kanina pa kaming ano, gumala dahil may pinuntahan kaming birthday party. Tapos, pagkatapos ay umuwi ng bahay, saglit. Tapos, then here, sa ano, skate world. I think, alright, we should go. Let's go. Go, go, go. Hold on.
Um, for future, anytime you need a sitter, and you can ask me first.
<laughs> Hmm. Belly rub. Come on, belly rub.
Get a belly rub.